shagit, Viva! sa Ug tingog sa drums. Halad pa salamat kini. Ngadto sa mahal nga patron sa dakbayan, sa kanlaon nga si Senyor San Jose ang Pasayaw Festival o pasalamat pinaagi sa sayaw ngadto sa mahal nga patron sa dakbayan nunot sa abundang nga ani sa ilang mga pananom sa tibuok tuig. Matag Marso 19 gisaulog ang Paseo Festival sa dakbayan sulod na sa 24 ka tuig. Ug Sabado, saksi ang isyu karon kini sa mabulukon nga Paseo Festival sa Candaon City. Gisugdan kini sa street dancing. sulob ang mga mabulokon nga costumes o dala ang mga props na sagad gikan sa mga abot sa yuta mo'y ay nahimong sa mabulokon nga kasaulugan. Ang mga residente sa Dakbayan, apil na ang mga dumuduong, miduyog usab sa selebrasyon. Naglumbay ang katawhan, daplin sa daan. makita lang ang pahiyong o pagkiay-kiay sa mga sumasayaw. parada usab ang mga kandidata sa Festival Queen. Ang street dancing, tima ilhan, nga andam na ang tanan alang sa final showdown. Halapan ng ground sa barangay Panubigan, ipahigayo ng showdown sa 12 ka mga contingents na nagrepresentar sa 12 ka mga barangay na mo'y naglang kumusap sa Dagbayat sa Kanlaon. Ipansag ang vegetable basket of Central Subaya sa Kanlao City, nunggan na tatawagin sa tema o costume, sa mga contingents na kumusal sa Paseo Festival. criteria mao ang best in Pasayaw B. Gipasabot ni Consihal Ricky Sean, chairman sa Pasayaw Festival, nga katuyuan ni ini mao aron magpabilin ang originality sa Pasayaw Festival. Kini tungod kay matag lungsod ug dakbayan dinhi sa Kabisayan ug gani sa lukop nasod aduna usay iyang kaugalingon festival. This year nag workshop me kay para at least ma out ang workshop makatabang mga dog uh, big up kung I'm saying no ideas or some, okay na may things sa barangay nga say ma miss out nila which is magamit pud nila for uh, for performing and what um, okay, about game big magpukay daghan og choreographers dinhi sa katloan so naay choreographers from outside mga mo-anhi so it it's a good kuan pa may pa na siya nga paagi kay at least magka-introduce sila og new techniques new steps pero careful ra pud nga dili ni nila madala ang, ang steps or ang festival to all the other places sa kanon kay dili di na dili na ma original or let's like, say kung mag-compete mi makaingon na nami na kinopihan sa tagsa nga may pasundayag at ubangan sa bagang duot sa katawhan, ang 12 ka mga contingents, uban ang ilang mga festival queen. overall champion, ang contingent gikan sa barangay pula, na nga sa tiilan sa bulkan Kanlaon. Dayag sa ilang sayaw, nga mo'y gisaligan sa ilang barangay, ang pagpananom o mga lagot mo'y ubutanon, bisan pa man maagi maagian kini sa Ashford, gikan sa Bulkan, abunda rosab ang ilang matag-ani. Sakripisyo usab sa mga mulupyo, ang paglabang sa mga hagipot nga dapit o mga pangpang, mahatod lang ang abot ngadto sa kamerkaduhan. Ang barangay mausab ang nakalangkat sa laing special award na Best in Ritual. Gawa sa plan, nakadawat kadawat usap ang brand new multi cup ang maong barangay. Wausay kabutangan sa ilang kalipay ang mga residente sa barangay sa ilang kadaugan. For uh, this year's Pasayong Festival 2011 Dance Showdown Competition, the Pacific Barangay is invited to one unit multi cup barangay. Congratulations, Pula! siguro yung ano lang learning, discipline, tsaka yung talagang seryosohin mo na festival kasi noon, hindi ko pa seryoso eh. Parang ano lang habit, habit na makabi. Pero ngayon talaga ano ko na inisadihan ko talaga pulaw kami din. Kumuha ako talaga ng mga tabes ng mga dance na tumulong sa akin. Ang among price kay one unit multi-cab man, amor nang gamiton ko para serbisyo po sa katawan. Oo, oh, dako ikatabang para namo kay maumanay mo ang gamit ko. In case of na ay mga emergency sa among barangay, magamit ay na amo. First place winner, ang barangay Malayba, nga may pakita sa ilang pasundayag sa kalinaw nga pagpuyo, uban sa maanindot nga kinaiyahan o abunda nga ani sa ilang pananong. Nakalangkat usab sila sa duha ka mga special awards na Best in Vegetable Concept o Best in Pasayaw Bean na ang kunila ang usa ka brand new nga motorsiklo. Samtang ang contingent sa barangay Panubigan ang nakakuha sa third place. mipadayag ang contingent nga usa sila sa labing progresibong barangay sa syudad tungod sa kaabunda sa tubig nga makatabang usab sa pag-airgate sa ubang barangay. Motorsiklo usab ang ilang nadawat nga premyo. kadugang sa kamabulukon sa kasaulugan ang search for Festival Queen. Mga maanyag na dalaga, gikan sa dose ka mga barangay, ang ipasundayag o gibida ang ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Mas mito'y hakausap ang kaanyag sa mga dalaga sulubang ilang puti nga long gown. Aniya ang kompletong listahan sa mga midaog sa Paseo Festival 2011. tonikan naon city mayor Jimmy Jaime Clerigo nga damgo sa dakbayan nga makasalmot sa mga dagong festival sama na lang sa nailhan lukop kalibutan nga Sinulog Festival. Hinuon iyang giangkon nga ang kakuwang sa logistics ang usa sa mga hinungdan nga maglisod sila pagsalmot sa Sinulog sa Cebu nga gihulagway nga usa ka international event. Uh, we believe that we are not yet uh, capable of uh, attending no or uh, joining that uh, sinulog festival. Giangkon sa mayor nga dako na tabang sa ilang turismo ang Pasayaw Festival. Gani naglaraw ang tourism committee sa dakbayan nga himuong bukas sa mga out of town contingents ang Pasayaw Festival sunod tuig. Yes, uh, so far uh, ang joint plan na, pala na is sa Dumaguete which is ang Buglasan Festival. And then hopefully uh, maka-join with me other festivals sa occidental side. And uh, one thing also is maka-intra po niya kami sa Sinulog sa Cebu. Gitapos ang Paseo Festival sa Osaka Fireworks Display ng Milanat usa ka Oras. Inyong nakita mga kapuso ang lain na usab ng usaka oras nga edisyon sa isyu karon. Mga isyu nga atong nahagpat din hilang sa tunga-tungang kabisayan. Ugalang ni atong adunay suwestyon o baka ikatampo nga mga isyu nga mamahimo natong mapaambit sa tanan. Palihog lang pagpost ni ini sa ato ang Facebook page nga mga isyu karon Central Visayas. Hangtod sa sunod sabado puhon mga kapuso. Ako si Luan Merandina.